Welcome guys sa Judas Cave dito sa Saudi Arabia. Anong lugar to sa Saudi? Hofuf, Hofuf.
Al-Hasa.
Al-Hasa. Judas Cave. Ito yung mga formation ng mga bato dito.
Judas Cave.
Dito na tayo sa yan yung mga formation ng mga bato. Parang lake eh.
Aakyat ka dito? First time mo pumunta dito?
Aakyat ako, tatalon ako.
Dito ang trabaho pala dito.
Pang Carlos Yulo na bagsak.
Ah, hindi mo pa napuntahan to?
Hindi pa. Dito sa Al-Hasa, eh, Hofuf din eh.
Ah, dati ka pala na dito?
Oo. Pero hindi ko ano, puro kasi trabaho eh.
Oo, ngayon mo lang napuntahan.
Hindi, malamig na dyan. Dito mainit pa dito.
Oo, ito yun. Malalim yan sa loob, eh. Ito yung mga ano nila.
Wala na sa kuweba.
One,
Sana sa unang live natin.
Yeah. Picture mo ako dito, ya. Yeah, upo ako dito, ya.
Kasi dito sa area na to medyo
Ganda yung parang bato na bumagsak.
Yeah. Yo. Gusto mo ah?
Picture?
Oo.
1, 2, 3.
Roman Median. Roman Median yan po ay
Picture mo daw ako. Tingin di ba?
Oh, ito na.
Bobby mo sa atin. Si Bobby? Oo. Ganun talaga si iba yung nasa imagination niya eh. Oo.
Sultan ba ang tawag pero ito Sultan na.
Sabihin ko nga sana kanina. Nakarinig.
Oh, may ibon oh. Tingnan mo yung ibon doon sa <laughs> ano. Ibon ba yun? Nasa tuktok oh.
Picture mo pare.
<laughs> Ibon. Kalapati.
Bundok ito. Sa bundok may kuweba eh.
Before you guys go to the cave, I will give you some information about the cave. So first of all, this
Saan ba? Oh, yun, maganda yung may kalapati.
Pangit tingnan. Dapat nakaganyan.
Tayo tayo.
May putang Tayo dito ng kalapate. Judas Cave, guys. Tingnan niyo yung mga formation ng ano, rock and roll. Judas Cave. Pasukin na natin. Ayan, pasukin na natin. Ayan na. Saan si Jordan? Nauna na yun eh. Guys, titingnan natin na yung Judas Cave na to. Kung pwede na sanang akyatin yung mga nandun, no?
Ito yung pare.
Oh, katakot dito ah. Maganda pasukin yung mga nandun sa sulok-sulok. Oh. Akyatin, no? Para talaga mag, ano eh. Mag-trending talaga. <laughs> O Jack, suotin kaya natin doon para mag-trending yung ating mga video. <laughs> Pero di naman doon eh.
I mean,
Bantay-bantay tayo, baka may bumagsak na bato kaya sa taas. Pag <laughs> ulo mo talaga ang bagsak nito pag may bagsak na bato. <laughs> Dead ball talaga. Ay, oh, grabe. Nakakatakot. Nasa ano pa lang kami guys, nasa dito pa lang tayo sa pintuan ng kuweba. <laughs> Pasukin na natin yung kuweba para masarap-sarap. <laughs> Sige po. Oh, natin.
Doon, doon. Galigaw-ligaw kayo ah.
Takot dito, baka biglang bumagsak itong ano na to. Nakakatakot dito sa Judas Cave, guys. It's very dangerous. <laughs>
Dangers.
Oh, dito pa, may hagdanan, ano pa lang pala to eh. Stairway to heaven pa lang pala to eh.
Ito na guys.
Yan mo, nakakatakot dito. Oh.
Ba't tumaas na to?
May butas, ano yung may butas doon? Nakakatakot dito, may butas doon, oh. Talagang kuweba pala talaga to eh.
Ano si George nandun?
Nauna kanina pa eh. Kuweba talaga siya guys, isa siyang kuweba.
Ito
Ito na tayo. Baka maligaw tayo dito. Tayo sa pinakasuksukan ng ano.
Sulok na sulok na ito masyado. Be! Kakatakot dito, kakatakot. Kakatakot to, sa kakatakot pasukin. Masyado madilim doon, baka may alien doon sa gitna. Tayo dito sa banda na to. Wala pumasok dito mga kasama, baka maiwanan ako dito. Punta muna ako dito. Dead end naman to eh. Judas Cave guys. Sulukin, pasukin ko na lahat ng sulok. Marami pa dito. Tingnan niyo ano. Yan, yung baba. Itaas pala. Nakakatakot. George! Pinasok ko na lahat ng ano eh. Madami siyang mga ano, sulok-sulok. Ayan. Yung mga iba hindi na kayang pasukin dito. Katakot na, baka may ano. Madilim na.
Ako, hindi tinatanggap ng camera.
Oop, daan mo na.
Ito pang dito. Hindi kaya may inihi na dito.
Oh.
Baka pumasok hindi makalabas eh.
Tingnan niyo yung taas. Nilagyan pala nila yung mga ano ng ilaw, yung parang ano din. Parang putik din ang nilagay nila, yung may mga butas-butas na yung ganyan. Kakabitan nila ng ilaw yung mga ganyan, mga camera, parang putik din ng ano.
Marami pa ditong mga kasulok-sulukan. Parang may mga bahay ng dagat. Oh, may pumasok pa.
Dito masarap mag-date, no? Dala lang kayo ng banig.
Talagang ano, kuwebang kuweba talaga eh.
Aso.
Masyadong ano eh.
ما في نوم يا عيال.
Talagang makipot masyado guys.
اليوم نوم.
Kuweba.
على طول نوم.
Piklik mo nga, Chip.
زكريا حبيبي.
Ay, video ko na lang. <laughs> Oh, nandiyan.
ما شاء الله ما شاء الله.
Yung kuweba ni Judas, nandito pala si Judas. <laughs>
Picture yan, di ba?
Ah.
دوم في نفر ثاني. أوه، كله راح منا.
Uy, may naka-timer pa pala to eh.
في طريق؟
Wala, ang balik, naka-timer eh. Balik. Hop.
Pi, tarik.
في طريق هنا؟
Ayo.
Nakatime na.
Timer eh.
Ah, isa.
10 hours eh timer.
Pa-picture.
Dali, pasukin namin guys yung pinaka ano, masikip na kuweba dito sa kuweba ni Judas. Kahit sayang yung aking Jordan na sapatos, baka madumihan eh. <laughs> Baka magasgasan, gilid-gilid lang tayo.
Pero, kala mo, light ano?
Ang dilim.
Dapat may ilaw pre.
Uy, wala, ang
Para gaya.
Kala mo light lang.
sapatos ko dito masisira.
Kala mo lampshade lang.
Oo, ano.
Pero ano yan eh.
Oh, pwede umakyat doon. Oh. Nandun yata yung buntot ni Judas eh.
Sana? Yung tali, hanapin mo.
Ay, tali pala. Hindi pa na pala simento dito eh.
Ano na?
Madilim.
Ala.
Wala bang may flashlight?
Kami naghahanap. Pero wala talaga.
Dito, dito, dito. Dadaan ka lang yun.
Ang dilim.
Bibidyan mo ako.
Masyadong madilim.
Medyo madilim dito sa loob kasi dito talaga siya.
Grabe, walang ilaw dito.
Dulas ako.
Hindi pa nakarating to ng sibilisasyon.
Hindi pa namin nalalagyan ng ilaw. Kami yung maintenance dito.
Kami ano dito, maintenance.
Wala yatang maintenance dito eh. Ang dilim.
Maintenance, eh, no?
Ang dilim kay Jack. Baka may masalubong kang ano dyan. Malaking anaconda.
Uy! Andito yung
Dapat pala ko Jack, pag pumasok ka dito, mag-isa ka lang para maghanap ka ng multo. <laughs> Dead end na ba yan?
Mga paranormal expert kami, bro.
Dead end na yan, dead end.
Expert na paranormal to. Investigator.
Kasama namin dito si Ed Maluwag.
Eh, maluwag ako eh.
<laughs>
Sa loob dito maluwag, madilim.
Madudumihan ang ating sapatos dito eh. Oh.
Makitid na daan.
Mga ano na to eh, buha-buhangin na eh. Oh, dead end na guys.
Nahanap namin yung tali kaso hanggang ngayon dito.
Ito na oh.
Siguro nandun yung ano, tali ni Judas nung siya nabigti.
Oh guys.
Ayun, oh, yung mga ilaw, may mga ano doon oh. Ito lang nagpapaliwanag dito guys, yung ano, butas ng mga kuweba. May araw.
Meron pa dyan?
Dito.
Meron dyan?
Dito, dito yung tali, meron ka tayo.
Saan?
Dito, dito, dito.
Dito pa pala, kailangan pang yumuko para makapasok.
Ano sinasabi nila dyan? Ano? Ano pangalan nitong ano na to?
Paranormal.
Ha?
Si Michael.
Abnormal expert.
Michael. Expert.
<laughs> Ito yung dala natin yung ating even normal expert.
Yung mga kasama namin mga paranormal expertise.
<laughs>
Galing pa itong ano.
Paranormal.
May nagdala dito ng ano.
Ano na, buhangin na siya, hindi siya sementado.
Dilim. Balik na tayo, balik na tayo.
Yun na, baka hanapin tayo kung saan na tayo.
Wala na tayo.
Babalik na kami, guys. Babalik na kami kasi hindi namin mahanap-hanap yung kwan eh.
Tapos biglang nagsara yung pintuan doon, no? Baka biglang magsara yung pintuan, napakasikip pa naman doon.
Uy, nadumihan yung ating sapatos, guys.
Oh, yung sapatos, guys.
Nadumihan ang sapatos.
Dito lang Pinas yan.
Kala ko, puro simentado eh.
Tama, isang pagpag lang to.
May pa to kay Kapitan. Dito na airport kay Kapitan. Delikado, may batong nakasabit oh. Pag bumagsak yan, yari.
Tayo, mga butas lang talaga ng ano, nagpapailaw dito eh.
Bilisan mo pare, baka malaglag yan.
Nagpapaliwanag eh. Walang ilaw eh.
Takot ka?
Malaglag yung pataas.
Ha?
Malawak pa pala doon, may exit pa pala doon eh.
Andun pala yung ano eh. Entrance. Kasi oh.
Kasya, kasya yan.
Kasi yan, kasi 3 araw ako hindi kumain.
Oh, nakalabas din tayo dito sa kuweba. Kuweba.
Nasaan eh?
Dito daw tayo magtulog.
Pangilan pa ba tong ano na to?
Ah, ito.
Nasaan na ba yung ito yung pabalik, di ba?
Oh. Oh, saan yung, ha? Tanong mo, saan yung pabalik?
Ah, ito yun.
Dito, kanan.
Tapos na ba dyan?
Eh, gusto nyo pa? Tara na.
Wala na. Oh, na tayo.
Tara.
Wag lang eh.
Inaakyatan sila doon, nagpipicture sila.
Basta grupo-grupo kayo ha, wag yung maiwanan mag-isa.
Oo, oh, iwan namin si Kuya Jack dyan sa loob.
Kuya Albert.
<laughs>
Pasyal ko kayo. Sa amin to eh.
Oh, may ilaw doon, oh.
Basketball dun oh. Pre, alam mo na yan. Dito, pre. Ayan, pre. Puto lang.
Pasukin natin lahat ng kasulok-sulukan.
Akit-akit si George. Akit si George.
Okay. George, pasok ka doon, George.
Picture malinaw dito.
<laughs> George!
End na yan.
Akit ka doon.
Wala na.
<laughs> Yan, oh. Ano na yung ilaw yan, nagpapailaw dito yung mga ano, kitla ng ano.
Sa taas. Ah, hindi ba kayo?
Humihilang siya.
Wala na.
Wala na dyan.
CR, nag-CR lang yun. Kaya pala panghi.
Oh, dito pala yung ano.
Ito sa loob. Siguro pa sa loob.
Sino to? Ba't meron ditong nasa bato?
Bakit niya, pare?
Taong bato.
Paranormal yan.
I guess ito yung ating ano, even normal nandito sa loob. <laughs>
Paranormal.
Even normal. <laughs> Dito tayo.
Saan yung kwarto?
Di ba kayo? Dito lang yun. Sige, sige. Baka may
Wala na yan.
Okay, ito na, dead end na to.
Ayan, oh, yung mga ilaw-ilaw dito. Yung mga ilaw na ganyan, oh, parang putik din ang nilagyan nilang ano, ginawa nilang ano, style.
Putik.
Putik tay, putak tay. Oh, doon oh. Pwede pa doon oh. Gagapangin na lang, oh, parang may ahas doon oh.
Ano yun?
Yun oh, parang may ano doon ah.
Ha?
Parang may naka ano doon, nakapulupot.
George! Meron dito, George! May daanan dito.
Ayan oh.
Kasya ka dun, George.
Pwedeng gapangin yun oh.
Daan. Doon sa George.